Kailangan nga ba mag-update ka sa partner mo? Gaano nga ba ka-importante ang pag-update? Mahirap bang gawin yung mag-update? Mahirap ba ang mag-text? Mahirap ba gawin ang pag-chat kung saan ka, kung sino ang iyong kasama, kung ano ang iyong ginagawa? Pero masarap ba makatanggap ng update? Yung tipong hindi mo na kailangang sabihin dahil kusa na niyang gagawin. Kung ang pag-update ay magbibigay ng peace of mind, ibigay mo na. Hindi naman kasi required na every minute mag-update ka. Ang sarap kaya sa pakiramdam yung hindi mo na kailangang sabihin sa kanya pero kusa na niyang pinapaalam sa'yo kung ano yung ginagawa niya, kung nasaan na siya, kung sino ang kasama niya. Alam nyo kasi kung may halaga ang taong naghihintay sa'yo, mag-update ka. Masarap kaya sa pakiramdam yung pagbukas mo ng cellphone mo, meron kang mababasang "Good morning, andito na ako sa trabaho. Good morning, I'm safe na nakarating sa pupuntahan ko." Masarap kasi sa pakiramdam na kahit hindi kayo nag-uusap pero alam mo ang mga nangyayari sa kanya. Hindi naman kasi kailangang mahabang mensahe para maiparamdam mo sa taong mahal mo na importante siya, na special siya. At alam niyo, mahirap din kayang maghintay sa akala mo na meron, pero wala naman pala. At mahirap din mismo na ikaw pa yung manghihingi ng update sa kanya. At mahirap din sa iba yung mag-demand ng update dahil nga wala naman pala silang label. At mahirap din sa iba na manghingi ng update sa partner nila kasi ang labas nun magiging forced update na lang pala. Pero tandaan din natin na hindi lahat ng tao ay expressive. Hindi lahat ay nakukuhang mag-update dahil hindi naman talaga sila ganyan noon pa.
Hindi mo din naman kailangang hilingin sa kanya na i-update ka niya minu-minuto, araw-araw. Pero alam mo kung talagang importante ka sa kanya, kusa niyang ibibigay sa'yo yan. Kaya nga sa isang relasyon, always need to meet halfway. Kasi nga sa isang relasyon, ito ay binubuo ng dalawang magkaibang personalidad. You are both coming from two different directions. Masasabi natin, you are the exact opposite. Sabi nga nila, you deserve a love that feels like a partnership. Hindi yung parang kalaban. You deserve a love where you don't have to question your place. Kasi nga, ikaw yung priority niya. You deserve a love that doesn't leave you drained and always wondering what more you can do to make them stay. Tandaan natin na you deserve more. We deserve more. That's why always know your worth. WanderLust here. Have a good day and God bless everyone. See you again on the next one.